Ayun, mga kaantena, karadyo at iba pa. Titingnan natin ang bawat S W R ng iba't ibang klaseng mobile antenna. Ayan, sumahaba. At saka ito, gawa-gawa na bronze rod. Ito muna yung inuna ko, antenna ng ano, ang Quanxing. Ayan, Quanxing. Tingnan natin ang kanyang S W R. Mapapansin nyo sa graph. Naka-range tayo ng three hundred to seven hundred megahertz. Tingnan lang natin kung alin ang mababang S W R. Yan. Mababa lang. Tingnan natin. four four zero flat one point seven seven. sixty-nine ang ohms. two point two seven, two point two eight, fifty-four ohms. Tingnan natin yung mababa ha. Ito, wa, uh, three six zero flat, one point two eight, fifty ohms, seventy-nine phase angle. Okay. So, done sa isa. Ito naman yung Cygnus. Ayan. Aba. <laughs> Ang bihira yung mga antenna, stock antenna pala natin kung gaano katataas ang S W R. Oh. <laughs> Sana da sa U H F ko lang uh, sinukat muna. Ah. May designated talaga ano lang area. Ay, hinawakan ko ng bago. Tingnan natin yung pinakamababa lang ha. Ayan no. two point sixteen, two point nagwa one ninety, two point ayun no. two point three two. So, yun lang ang medyo mababa-baba. Okay. Ito, binili ko ito sa Lazada. Okay. Testing natin to kung ano ang S W R nito. O, yan. Tingnan natin lang yung mababa lang na S W R ang tingnan natin ha kung anong frequency. So, napaka-easy talaga. Ayan. Ayan, one point four nine S W R. Okay. Eh, purpose ko lang naman na ipakita kung anong uh, S W R. Mamaya man V H F ang ipapakita ko. O, ito ay binili ko rin ito sa Lazada. Ayan. Ayan. one point, oh, ito maganda-ganda pa ito. four three six, one point one three, oh, four four zero, one point one seven. Okay. Pero doon lang nakapenetrate sa isa. Pag tinasa mo na, ayan, two thirty na, two ninety-seven. Okay. So, itong sa Lazada na nabili ko, dalawa, Itong na dalawang nabili ko sa Lazada ay uh, okay okay. Tapos ito, stock ito ng ano ng uh, ng T Y T na ten watts. Ito, stock antenna ng T Y T ten watts. Tingnan natin kung ano ang kanyang S W R. Ba, maganda. one point one four, fifty-seven ohms. zero point one five ng phase angle. Oh, maganda ito. Kaya pala malakas itong stock na ito ng ano, ng T Y T. Malakas to. Ito, isa pa rin itong kasama nung binili kong T Y T na ten watts. Oh, maganda rin. Hanapin mo lang talaga kung nasan yung ano, magandang uh, S W R. Oh, one point three, okay na rin to. four hundred eight megahertz. Okay. Ayan yung mga dual bander. Yung tinetesting ka na yan. Dual bander yan. Ito naman yung nabili ko din na ano, na pang Baofeng. Tingnan natin ang S W R. Ala. Yun lang. Ah. Ang S W R niya two point four four. So may tatlo siyang may tatlo siyang mabababang S W R niya, which is two point four zero o two point five zero. Naka. Tingnan na naman natin itong bronze. Ano ang S W R niyang bronze na yan. Ito ay sa V H F naman, hindi naman ito U H F eh. So lipat tayo sa V H F. one four two two one seven zero. Mataas, mataas ang S W R. Ayan. Mataas S W R one point four four, nagbabago. Baka maluwag. Okay. V H F naman tayo.
Ayan. one point five five sa one six six. So sa uh, mature to, wala, sa amateur bagsak. Napakataas. Kulang pa ito sa putol. <laughs> Ayun, two point six seven. So tingnan natin sa iba. Ito, Signos. Tingnan natin. Wala. Hmm. S W R niya. <laughs> eleven, ano ba yun? Ah, one point zero six sa uh, one four two. Habulin natin kung saan siya mababa. Start tayo sa one three eight megahertz. Ayun. Yun ang baba niya. one point two two. Ganyan pala mga S W R ng ating mga antenna nabibili. Ito, dual band din ito eh. Saan ba ang dual band ba dito? Ito, dual band din ito. Stock antenna ng Quansheng. Ala, talaga naman.